Agoy. Agoy. Wala na. Di na talaga niya matiis ang mata niya. Nakatitig lagi kay Papa. Gusto niya siyang mag-drive. Agoy. Wala na. Bullet. Tulog na, Bullet. Agoy. Ang mata ni Bullet. Ano na, Bullet? Tulog ka na. Hindi na, oh, namungay na yung mata mo. Hmm. Bullet. Nantok ka na. Tulog na. Mahaba pang biyahe natin. Nangalahati pa lang tayo. Ha?
Kung ba ito eh.
Wala na. Yung mata niya talaga, na, inaantok na yan eh.
Tulog ka na. Matulog.
Nakatitig sa'yo. Gusto niya dyan sa may driving. Oh. Ko pa sa'yo, Bullet, tulog ka para di ka mahilo. Huwag mo sukahan si mama ha. Ah, pikit-pikit na yung mata mo. Oh? Oh. Wala na. Hmm? Pikit-pikit na, wala na. Wala, nakatitig na talaga sa'yo.
Diyan ka lang, pre.
Meow. Ayan na, ayan na.
Na, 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 na.
Ayan na, umakyat na. Gusto na siya.
Nga busy si Papa.
Hmm, diyan ka lang ha. Bul
Busy ang Papa, busy ang Papa. Ang mo.
oh, Bullet, diyan ka lang.
Daw.
Oh, papagpag pa.